Hello guys, ito yung sinasabi ko uh, kagabi na nilabas ko na malakas ang ulan. So, ibinaba natin yung trapal ng mga aso namin yung guys, oh. Kasi uh, naanggihan sila ng bagsak ng ulan doon galing sa yero. Pagbagsak doon, yun, nag-aanggi. Eh doon sila natutulog sa flooring. Kita niya si Yui, oh, nadulas sa gilid. Ayan, oh. So yan, uh, tingnan nyo guys yung panahon. Oh, makulimlim pa rin, di ba? Pero ayun, ang mangga, oh. Kita nyo guys, may bulaklak na yung mangga, oh. Yan, Indian mango po yan. Dati may mga tanim kami. Uh, pati pala to, oh, guys, oh. Namumulaklak na rin yung mangga na yan. So guys, dito sa loob may tatlong puno kami dito at saka isang piko. So yun, at mabuti na lang uh, na alis namin kasi sinisira na yung pader namin guys. Ayan, kasi one meter lang yung distance ng pagkakatanim. Eh, ang laking puno na guys, hindi mo na mayakap yung puno. Ayun, ang sarap ng hangin guys, oh. Ayun, at uh, ito, uh, buti na lang din meron kaming nakuhang seedlings ng mangga. Uh, piko rin. So yun, uh, tinanim namin dito sa labas. Yun lang nga, parang hindi na mulaklak to ngayon. Kasi late mamunga to guys, ah. Itong mangga na to, late mamunga. Yan, yung piko na yan. Ayan, tignan nyo guys, oh, makulimlim pa rin ang kalangitan. Kasi magdamag nag-uulan hanggang ngayon ho, eh, nag-aambon pa sa amin. So, yun, at wala talagang bunga. Ayun, uh, meron ho kami isa na puno dito, yung uh, manggang kalabaw. Ayun po, oh. Ayan. Ayan po yung uh, bagyong Yolanda. Natumba po yan, kaya itinayo lang namin ulit. Kaya ganyan ho, naka, parang nakahiga. So yan. Di ko alam kung meron din siyang bulaklak ngayon. Unlike sa mga Indian mango, may mga bulaklak ngayon. Pero late mamunga ito eh. Ito pala nung bougainvillea namin guys. Oh. Teka, sala natin. Kaya guys, yung bougainvillea namin, ah, namumulaklak ngayon. Ang ganda oh. Pulang pula. Ay, hindi, pink. Pink siya guys. So, yan. Kala ko nga red eh. Pink pala.
So, ang ganda. Ang ganda ng bulaklak. Ah, bali, trinim pa namin yan guys kasi nga ang taas na. Ayan o, kagaya ng isa hindi namin naabot. Ah, kaya hindi namin maputol. Ayan o, ang ganda ng bulaklak guys, ano? Yan ang maganda sa bahay kaso kailangan alaga lang sa trim. Ito namang yellow bell ay kinain na niya kasi parang gubat na guys. Oh. Bagin pala to. Ayan. Kaya kung mag-aalaga kayo talaga sa labas lang, huwag sa bakod. Ayan guys, yung mga puno lalaki na. Ah, tatlong araw na lang po, Pasko na. So babati ko po kayo ng isang maligayang Pasko at maligong bagong taon po. Sana po lagi tayo okay at tayo magpasalamat sa Panginoon sa lahat ng mga biyaya na natatanggap natin. So hanggang dito na lang po at maraming salamat po. Bye-bye po.